Ginugunita rin ngayon ang ika-79 na anibersaryo ng kalayaan ng Ilagan Isabela mula sa mga sundalong Hapon noong World War II. Pero hindi matatawaran ang naging kontribusyon ng Ilagan Isabela sa pananakop ng Espanya. May report si Benjo Durango live.
Tama ka, Noel, handang-handa na itong Rizal Park dito yan sa Ilagan, Isabela para sa pagdiriwang o paggunita ng ika-126 Independence Day ngayong araw. At sa lugar na ito, makikita ninyo na ipagdidiwang ngayong araw itong araw ng kalayaan. Nakahanda na ang mga kapulisan para bantayan itong lugar. Ang mga opisyal ng gobyerno nandito na rin. Nag-aantay na lamang ng oras para simulan ang kanilang pagdiriwang. Double celebration sila ngayon dito dahil paggunita na rin ito sa ika-79 na anibersaryo ng kalayaan ng Ilagan Isabela mula sa mga Hapon noong World War II. Pero hindi matatawaran na naging malaking kontribusyon ng Ilagan sa pananakop ng Espanya. Dito nakilala ang kabayanihan ng mga taga-Isabela, lalo na ang magkakapatid na Dabo at Juan Marayag, mga local heroes na hinangaan sa kanilang galing sa pakikibaka at tapang para maitaguyod ang kalayaan ng bansa. Nakilala sila sa paglulunsad ng gerila sa lungsod at pagsalakay sa patrol ng mga kalabang Espanyol. May sarili pa nga silang bantayog dito para na hindi makalimutan ang kanilang ambag sa kalayaan ng bansa. Samantala, alas 7 ng umaga mamaya ay magsisimula ang programa na inaasahang dadaluhan naman ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan at ng mga Ilagueño. Samantala, Noel, sa bantayog na ni Gat Jose Rizal ay mag-aalay ng bulaklak bilang pagbibigay pugay sa kanyang kabayanihan at sa kanyang malaking kontribusyon sa tinatamasang kalayaan ng ating bansa. Noel?
Maraming salamat, Benjo Durango.